Ayan, kakain ng anak ko ng favorite niya. Jollibee, anak kong mahal. Binili ko ang anak kong mahal ng Jollibee. I love you, anak.
Mm.
You are very gentleman. Very good man.
Mm.
The very good man is my son.
Ayun. Hindi yun.
Albertito.
Mm.
Very good man. Yan. Kainin mo, anak, yung iyong hamburger.
Yeah.
Sarap, anak. Paamoy daw kung hindi sira. Mabango. Sarap. Ito, kainin mo, anak, yung hamburger mo. Sarap. Hindi, daddy, hilaw yung hita.
Hindi.
Legs pala, legs. Legs daw yan eh. Kainin mo na yung hamburger mo para kita sa video. Ah, huwag mong ganunin yun.
Hindi.
Dumi yun ay. O yan, sinawsaw mo pa yan dyan.
Hindi.
Tingin daw. Ayun o, sarap. Hmm. Waki. Hapunan mo na anak yan ano.
Mm.
Gawa na ngayon ay gabi na. Ano? Hmm, naubos na agad. Bilis maubos. Masaya ka anak?
Mm.
Masaya ng anak kong mahal.
Mm.
Very good na.
Mm.
Tapos may load na ano.
Mm. Wala, wala, si.
Ay! <laughs> Yung utang ko daw pitong libo dapat day bayaran ko, daddy.
Hindi.
<laughs> Daddy, yun daw pitong libong utang ko sa kanya.
Ah. Papatay.
<laughs> Ang galing. Naniningil. Ay, wag na yan. At ang sama ng antsura, oh. Ano ito? Wag na, wag na. Nakakatakot.
Ay, hindi.
Sarap.
Mm.
Kainin mo na dito sa harapan mo ito. Yan, dyan mo na kainin.
Gusto mo pa?
Yeah. Mm.
Ganito?
Yeah.
Hapunan na yun, anak, ano?
Mm.
Gabi na eh.
Mm.
Hmm. Yan, anak, di ka tumingin, no? Hindi pa tapos ang video.
Mm.
Sarap?
Mm.
Okay, yan. Sarap.
Mm.
Luto.
Mm.
Very good. Masarap ang luto.
Mm.
Yung inumin mo, ano yun, no? Ere, oh, inumin. Love you. Thank you. God bless you all.